Dr. Vitto, pwede rin po bang mag-appear sa trial court ang isang doktor? Nakita po kasi namin kayo kanina. Yes, pwede po. Pwede po kasi kami maging expert witness po to support a medical opinion sa mga sumusunod. Number one, kung meron po kaming kailangan i-present na medical condition sa court. Number two, pwede po kami maging expert witness sa mga litigations, it's whether civil or criminal case. And number three, maaari din po kami maging respondent in terms of medical negligence kung meron po nagko-complain or sa mga act po sa mga criminal case kung sakali may nagko-complain po. Kaya po lahat po tayo ay kailangan pong marunong sa batas kasi nga po wala po kasing above sa law pagdating dyan. Lahat po tayo ay pwede pong sumagot. Pero sa amin naman po, willing naman kami pong tumulong basta po ang aming hiling lamang sa inyo is proper coordination na sa ganun matulungan po namin kayo sa mga gantong case. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.